Nagbigay na ng kanyang basbas o pahintulot si Senador Robin Padilla para isapubliko ang kanyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o S A L N sa kanyang liham kay Senate Secretary Attorney Renato Bantog. Nakasaad sa liham na kusang loob siyang nagbibigay ng pahintulot sa anumang aksyon o proseso para sa full disclosure ng kanyang S A L N alinsunod na rin sa mga umiiral na batas tulad ng Data Privacy Act at iba pang patakaran at alituntunin ng pamahalaan. Nakikiisaan niya si Senador Padilla sa diwa ng ganap na pagpapahayag at katapatan batay sa prinsipyo na public office is a public trust na nakasaad sa konstitusyon. Iginiit rin ng uh, senador na nauunawaan niya ang mga probisyon ng Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees o Republic Act sixty-seven thirteen at bilang lingkod bayan, buong puso raw niyang isinusumite ang sarili sa pagsisiyasat ng sambayanang Pilipino. Ang taunang S A L N ng mga senador ay isinusumite sa Secretary, Senate Secretary at hindi yon ipinapadadala sa Office of the Ombudsman kung saan nagsusumite naman ang Pangulo, Pangalawang Pangulo, ang mga nasa ehekutibo, constitutional offices, local government units at iba pang nagtatrabaho sa gobyerno. Pilipinas mula sa Senado, Silvestre Rambo Labay, Radyo Kayumanggi.